Kararating lang po natin ng airport ng Miami at ngayon naghihintay lang tayo ng taxi papunta ng port. Magkukrus po kasi tayo sakay ng MSC Magnifica.
Wow naman!
15 to 20 minutes lang yung biyahe mula sa airport at natatanaw ko na nga yung mga barko. At ito na po, nakarating na tayo ng Port Miami. Dahil wala naman akong check-in bags, diretso na ako sa loob. At kung first time mo mag-cruise, magpa-picture ka dito sa background ng barko para meron kang souvenir. Libre naman po kasi magpakuha ng picture, kaya magpa-picture ka na magpa-picture, pwede mo siyang tignan mamaya. At kung hindi mo siya nagustuhan, pwede mo namang hindi bilhin at wala pong sapilitan. At pagkatapos natin magpakuha ng picture, naglakad na tayo papasok ng barko para makasampa na. Kakasampa ko pa lang at mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga pinaggagawa ko sa unang araw ng cruise. Medyo nailang pa nga ako dito kasi parang ako pa lang yung tao sa barko.
Pero walang katao-tao, nakakagulat. Oh, di ba? Pag tinignan mo parang empty. Pero may mga ano naman, may mga guests naman na konti lang. Siguro hindi masyadong busy yung cruise na to. At merong binibigay sa ating papel. Yung papel na to, ito yung babasahin natin para malaman natin kung ano yung gagawin natin dito sa barko. Kasi marami silang activities dito. Kahit pa konti yung tao dyan, tuloy-tuloy lang activities dito sa barko na to.
Pagkatapos, dumiretso na ako ng kwarto at tara, itutour ko kayo dito sa kwarto na to. Special to. At ito na po yung tour ng Premier Suite Room sa loob ng MSC Magnifica. Ito po yung pinakamagandang room dito sa barko para sa guests. Kaya kumpleto itong room na to. Merong sopa, merong queen size bed, may balcony, at meron ring malaking TV na pwedeng gamitin for entertainment saka mga announcements. At ito naman po yung itsura ng banyo. Namangha ako sa banyo na to kasi merong sariling bathtub sa loob. Ganun siya kalaki. At ito yung kasilyas, pati na rin yung lababo. At yung isa pang nakaka-amaze sa Premier Suite Room is merong silang walk-in closet. Tapos ito ulit yung kamang queen size. Ang ganda, no? Pati yung painting. Tapos yung harap mo sa kama is salamin. Kulang na lang salamin sa ceiling eh. Ngayon ang ipapakita ko naman sa inyo yung balcony ng kwarto. Located nga pala sa deck 15 itong Premier Suite Room. Kaya meron ka talaga magandang view. At ito naman po yung view mula sa balcony.
Wow!
Since 5 araw tayo dito sa barko, nagsalansan na ako ng damit. Konti lang po talaga mga gamit na dinadala ko para madali mag-travel. Ito pala yung taas ng barko. Meron silang 16 decks, kaya hanggang 16 floor yung sa elevator. Nagpunta ako dun sa concert hall pero wala naman ako nakitang masyadong happenings. Nagbebenta lang sila ng alahas. Tapos ito yung fancy restaurant ng barko. Dito tayo kakain mamaya. Alas 8 pa kasi yung dinner ko. Tapos nagpunta ako sa atrium, wala rin tumutugtog. Nakakapagtaka nga eh, konti lang talaga ng tao. So naglakad-lakad muna ako sa mga shoppingan at pagkatapos nagpunta ako sa pool deck sa taas at dito ko nga nakita yung paalis na barko ng Carnival.
Ayan na guys, yung Carnival Conquest. Lalagpasan na tayo. Rumiremate na siya. Kitang-kita na natin. So mas malaki pala tong barko ng Magnifica kaysa sa ano, Carnival Conquest.
Ewan ko lang sa inyo pero ako nakakatuwa lang panoorin yung mga naglalaki ang mga barko tulad niyan na dumadaan sa harapan mo. At talaga pong mahilig kumaway yung mga tao sa cruise ship kaya pati ako kaway na rin ng kaway.
At bumalik nga ako dun sa pool deck at bigla ko napansin medyo dumadami na yung tao. At nung umandar na yung barko namin, nasalubong namin yung nakapark na barko ng Royal Caribbean na Freedom of the Seas. At syempre tulad ng ginawa ko sa Carnival Conquest, kaway-kaway rin tayo sa Freedom of the Seas. Sa kakakaway ko nga, bigla naman akong ginutom. So next ko nang pinuntahan is yung restaurant buffet.
So nandito tayo sa deck 13. Sa deck 13 kasi nandito yung restaurant nila na buffet. So pag nagugutom ka lang, punta ka lang sa deck 13, laging may pagkain dyan. Pwede kang kumain, pwede ka rin uminom ng tubig. Yung pamasahe ko kasi ano lang yung <laughs> ano ko eh, tubig lang saka juice. Wala akong soft drinks, wala akong alak. Kaya ayos nga, maganda nga, hindi tayo uminom ng alak ngayon eh. Tubig lang. Healthy living tayo ngayon. Saka ganyan kalaki yung ano, yung buffet area nila, di ba? Ang haba. Hanggang doon niya sa dulo ng barko.
At sa wakas, napawi na rin yung gutom natin. At kapag guest ka sa isang cruise ship, lahat ng pagkain sa buffet nila, kasama na yan sa binayaran mo.
Sana all.
At sa sobrang ang dami ng nakain ko, nag-dessert pa ako niyan ha. Balik ako sa paglalakad para matagtag naman yung kinain natin.
Ito na yung likod ng barko. At nagpapaalam na tayo ngayon sa syudad ng Miami. Kitang-kita mo pa rin yung mga silhouette ng mga building nila, no? Lalaki, ang daming building.
At paggabi na nga ng paggabi, kaya oras na naman para kumain na tayo ng dinner. Dito yan sa Ledera Restaurant. At kasama rin yan sa pamasaheng binayaran mo. Nagulat pa nga ako kasi bigla nagkapila kasi parang walang tao sa barko eh. Pero ayun na nga, excited na tayo kumain ng dinner kasi ito fancy dinner to. At dito, a la carte. Kaya in order ko lang dito is yung lasagna saka dessert na nakalimutan ko na yung pangalan. Konti na lang yung kinain ko kasi busog pa ako eh. At matapos ko kumain ng dinner, nanood muna ako ng mga iba't ibang happenings nila sa barko. At talagang wala akong nakitang mga manonood eh. Parang konti talaga ng tao. Kahit yung concert sa teatro, hindi masyadong marami yung taong nanonood eh. At kahit pa walang nanonood sa mga shows na yan, tuloy-tuloy lagi yan sa cruise. At inabot na nga ako ng midnight kaya kumain na naman ako.
Sa gabi, pwede kang kumain ng pizza ngayon dito hanggang 2 a.m. yan, yung ano nila, snack option nila yung mga pizza.
So pagkuha ko ng pizza, dinala ko sa kwarto kasi may pa-wine sa atin si MSC. Kaya in-enjoy ko na ng todo itong peaceful midnight snack ko bago ako matulog. Sa susunod na video, yung second day naman natin sa barko. Kaya kung gusto mo makapasyal at matuto, follow mo si Chito.